Alam mo, nagtataka talaga ako kung ano ang ginawa mo dyan sa bahay. Bakit ba? Ano po na ano po? Tingnan mo naman yan. Dapat yan, nilagyan mo ng space yung ano mo na yan dyan. Bakit dinikit mo sa dingding ko? Sino bang foreman mo dyan?
Ako po ang foreman dyan.
Aray ko! Si Foreman Guerrero pala ang foreman, ang pinakamagaling na foreman sa Pilipinas.
Wala po akong nakikita na mali namin ginawa dyan.
Oh, wala daw nakikitang mali si foreman. Paano niya nasabi?
Kung kailan matatapos na pinapagawa kong bahay at saka kayo magreklamo sa akin? Bakit?
Nagrereklamo na babae na yan, naglagay din siya, may pader siyang dati, ako'y naglagay din ho ng pader dyan. So paano magiging mali at irereklamo daw kami sa barangay?
Kaya po mahirap kapag ang kausap nyo ay hindi professional. Hindi po sa pangmamaliit, ano. Ang professional, hindi nyo lang po sila binabayaran sa pagpapatayo ng bahay. Isang pinakadahilan dito, yung sakit ng ulo nyo sa pagpagawa. E kulang na lang doon sa dalawa, bigyan mo ng gloves, eh, no? Or baka magsabunutan na yung dalawa. Isipin mo, nasa structural stage ka pa lang at kaunting architectural pa lang ang ginagawa. Hanggang matapos na yan, lagi na magbabangayan yung may-ari ng bahay at yung nagpapatayo. Gusto nyo ba yung ganon?
Ang sabi sa akin ng nagpapagawa, hanggang doon daw yung lote niya. Walang problema, sinunod namin. Ngayon, ang tagal-tagal na namin gumagawa, halos tatlong linggo na. Yung may-ari niyang bahay na yan, pabalik-balik na dyan. So bakit kung kailang pang patapos na yung bahay na yan, ngayon na siya nagrereklamo? Yan ang problema sa inyo eh. Iniintay niyo muna, patapos na ang bahay, saka kayo magrereklamo ng ganyan.
Dahil daw sinabi ng owner na nandun yung lote niya. Bakit wala kasing plano? Hindi pwedeng sinasabi lang natin kung hanggang saan ang lote. Mas magandang gumawa ng bahay at walang sakit ng ulo kung meron kayong pinag-usapan or kung wala talaga kayong plano, kailangan nyo makipag-usap doon sa kapitbahay. I-inform nyo sila. Hindi komo sa inyo yung lupa, no? Meron tayong pakialam sa palibot ng bahay natin. Kaya nga may mga permit tayo. Kausapin nyo yung barangay, kausapin nyo yung may-ari, kapitbahay nyo, then magkaroon kayo ng kasulatan na permado nung kapitbahay, nung sa inyo at nung sa barangay. Pinakamagandang solusyon dito is lakaran nyo ng building permit. Magkano lang naman ang building permit? Hindi naman po mahal. Una-una, nakapagpatayo ka nga ng bahay. Pwede namang gawin nyo, huwag nyo munang tapusin yung bahay, yung matitirhan nyo lang muna para yung pera na ginamit nyo doon, ilagay nyo ngayon sa building permit.
Mga busing, yung may-ari niyang bahay na yan, pabalik-balik na dyan. So bakit kung kailang pang patapos na yung bahay na yan, ngayon na siya nagrereklamo?
Nasisi mo pa yung kapitbahay. Alam mo, pag may papel kayo, hindi mo na kailangan makipagtalo. Hindi ito basehan kanino ang tama sa salita, no? Kung ano yung nasa papel at ang napagkasunduan. Wala kayong malinaw na usapan dahil binarabara niyo yung project. Masyado tayong tiwala sa sarili. Kung ikaw ang may-ari at nagpapagawa ka sa foreman, i-expect mo yung mga ganitong senaryo. Maraming project ganito ang nangyayari. May mas malala pa dyan. Mabuti na lang at sagutan lang po ang inabot ninyo. Design Quality, please follow.